Sa araw na makatagpo ka ng taong handa kang samahan mula sa pinakamagulo hanggang sa pinakamasayang sandali ng buhay mo. Huwag na huwag mo nang pakakawalan. Kasi sa mundo na ginagalawan natin ngayon, isang hamon ang makakita ka ng taong magmamahal sa'yo ng tapat at totoo. Taong maituturing mong palagi. Oo, palaging mananatiling sa'yo. Palaging uunawa. Palaging magpapahalaga. Taong tatanggapin ka ng buong buo maging sino ka pa. Ano man ang estado mo sa buhay o kulay ng paa. Taong hindi lang nakabase sa kung anong nakikita ng mga mata. Taong bigla na lang magliligalig nang hindi mo alam ang dahilan. Ay, mali pala. Taong makakasama mong mangarap at abutin ito ng sabay. Taong aalalay, lalo sa mga panahong natatakot kang tumulay. Takot kang sumugal, takot kang humakbang. Pinanghihinaan ng loob sa pagkakataong hindi umuugnay ang mga plano at gusto sa pag-ikot ng mundo. Isang palagi na pupuno sa mga pagkukulang, kahinaan at kalakasan na tinataglay mo. Isang tao na maniniwala sa'yo. Isang tao na palagi magpapaalala na kaya mo, na magagawa mo, abutin ng tagumpay. Kaya ikaw, sana matagpuan mo na yung palagi mo. Kasi yung sa akin, natagpuan ko na. Maligalig nga lang. Pero bago magtapos ang video na to, i-follow mo naman yung page ko at i-share na rin kung nagustuhan mo. Hinding-hindi ako titigil lumikha ng mga obra hanggang nakikinig kayo. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao.